Hello everyone! Good morning! Maraming salamat po sa lahat ng aking mga viewers
at sa mga subscribers.
Hello mga guys! Welcome back to our channel, NelMan Vlog. Please like, comment, and share. Salamat po ng marami sa inyong mga kaibigan ko, sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin, mga nagla-like, nagko-comment sa aking mga videos. Maraming maraming salamat po dahil nagtitiwala kayong nanonood sa akin. Sana palagi niyo akong panoorin ng aking mga video. At for today's video ngayon ay papakita ko sa inyo ang araw namin ng aking Diyosawa ngayon dahil day off niya ay nandito kami ngayon sa aming gulayan. Kanina namitas kami ng gulay. Hindi ko na naipakita mga guys dahil gagawin kong short videos yon. Kaya ngayon, nandito ako sa aking gulayan. Papakita ko sa inyo ang aming mga gagawin ngayong araw na ito mga guys. Ayan, magkasama na naman kaming dalawa kasi day off. Pag day off, nandito kami sa aming taniman mga guys. Ito ang aking life sa province mga guys. Ang pagtatanim namin pag wala kaming ginagawa. Ayan, nandito ako ngayon. Ayan mga guys, yung bunga ng kalabasa. Sana magtuloy siya mga guys kasi yung iba namamatay, hindi nagtutuloy. At may bunga na naman yung aking mga sili mga guys. Oh, masipag magbunga yung aking mga sili. Ginagawa akong chili oil yung mga bunga niya mga guys. Sa pangsarili lang naman namin yung mga itinatanim namin. Pang ulam-ulam lang mga guys, hindi pang tinda, pang ulam lang namin para makamenos sa gastusin, di ba? Maka pag-budget tayo. Kasi ang mahal ng mga bilihin ngayon mga guys. Yung aking mga talong is namumunga na sila. Ito yung mga iblinag ko noong dati na binidyo ko mga guys. Ngayon malalaki na sila at mamumunga na sila. Ayan sila mga guys. Oh. Sana magtuloy-tuloy na ang ganda ng aking mga talong. Sana magbunga sila ng marami, di ba mga guys, para hindi na ako bibili. Ayan. At yun, si mister ko, oh, maglilinis ng aming pagtataniman ng upo at okra mga guys. At ito naman yung aming ampalaya nakabalag sa may puno ng suha. Ayan, may suha kasi dito sa aking taniman kaya ayan, bumalag na sila dyan mga guys. At ito rin yung isang puno ng sili na aking pinipitasan mga guys. Oh, ayan, may mga bunga na naman siya. Masipag magbunga itong sili na ito mga guys. Dami siyang mga bunga na naman, oh. Oh.
Naman yung aking malunggay mga guys. Oh, ang ganda yung mga dahon niya. Ayan, oh. Ayan si Jusawa, oh, tinatanggal niya yung nabaling sanga. Ayan mga guys, magdidilig ako ng aking mga tanim. Let's go to the max. Magdilig tayo. Hmm, baka maano mo yung cellphone ko. Hindi na makuha yung cellphone ko. Baka maasagi mo tong cellphone ah. Be careful. Pag laging dinidiligan yung ano yung sili, eh bunga siya ng bunga. Ganyan guys, pag magdilig dapat hindi idinidiretso na ibubuhos para hindi masaktan yung bunga. Ay, meron na ba? Ay, kala ko meron na siyang ano. May halaman pang nakahalo oh, mga guys. Yan, may halaman dito sa gulayan. Magdilig tayo.
Ayan guys, kulang yung aking pandilig kaya kukuha pa ako. May nabibiling tali na ano, pangpan ng pandilig sa S M. Matigas siya. Doon sa bibili.
Ayun guys, nag, nagbihis ako ng damit, nagpajama ka ako kasi may mga kumakagat dito na insect, na lamok. Kaya nagbihis ako ng damit. Magpajama ako at nag-t-shirt na ako mga guys. Ayan, nagpalit tayo ng damit. Nagpajama ako kasi may mga kumakagat, may mga lamok mga guys. Kaya sabi ni Mister magpalit daw ako, magpajama. Kaya ayan, nagpajama tayo. Para iwas kagat ng insect. Ayan, magtatanim kami. Ayan yung mga iba pang tanim namin. Asa yung gulot ko? Ano ako ng okra konti. Bale, ito yung binili ko sa S M nung linggo mga guys. Kung bakit ako pumunta sa S M ay bumili ako ng seeds ng okra at upo. Ngayon, testing natin magtanim kung maganda yung seeds na nabili natin. Tara, let's go magtanim. Try natin kung okay itong buto na nabili natin nung linggo. Bali, dito ko itatanim. Ay, naka-plastic pa pala siya. Ah, marami-rami din din. Bali, ito oh, lahat. Ito lahat yung laman niya oh mga guys. Marami-rami na din, di ba? Pwede na. Sana tumubo lahat. Bebuksan mo na. Dito itatanim lahat. Dito sa mga pagitan ng sako ko ilan. Tigi isang buto lang ano. Ayan, tanim ko na.
Lagyan ko siya ng purple para alam ko kung saan yung. Kaya kayo mga magkain na ganito magtanim dito. So, bali na itanim ko na siya at didiligan na natin. Bali, eight, eight seeds ang naitanim ko mga guys. Walong seeds. Nagdagdag pa ako. Ito mga guys, may tanim akong kamatis doon. Kaya ayusin natin. Kamatis.
Diligan natin ulit. Ang daming tumutubong spinach dito. Kahit hindi itinatanim, tumutubo sila. Ayan, spinach. Ano kaya natin yung konti. Dito pwede pa sana. Pero makakapos na lang. Saan pa kung pwede magtanim ng okra? Ang dulo ko pa doon. Ay, hindi na ito. Ayan guys, kumuha ako ng pantusok ko sa aking mga itatanim. Para alam ko kung nasaan yung aking tanim. Dagdag pa rin.
Yeah. So ayan guys, nakapagtanim na tayo ng okra. Hintayin na lang natin silang tumubo. Doon ko sila itinanim. At hintayin na lang natin silang tumubo at mag-grow. Ayan.